Hello mga bros at sises! Nandito na naman tayo sa isa pang game ng Roblox. Sa video na ito, lalaroin natin yung Squid Game. Sa ngayon, tayo ay player number 211. Tapos, nag-iipon pa ng players. So, basahin muna natin to. Looking for help? Purchase the Game Pass to gain access to several exclusive VIP benefits. Okay. Well, hindi natin kailangan yon. So, yan, kasali na tayo. So, dalawa pa kailangan. Antayin natin. Eh, malapit na. Okay, let's go. Yan. So, sa ngayon, tayo ay nasa 41 players, 42. Tapos, antayin natin mag-zero para dumating yung mga guards. Para sabihin sa atin kung anong mangyari. Sana matapos natin. Hindi ko natatapos pa to eh. So, tingnan natin kung matatapos natin ngayon. Okay, 41 players. 40. 39. Oh, nababawasan na tayo. Pasok pa kayo. Ito na sila. I would like to extend a heartfelt welcome to you all. Everyone here will participate in 6 different games over 6 days. Those who win all 6 games will receive a handsome cash. Okay, let's go. So, ang first game natin, yung red light, green light. Sa Pilipinas, at least nung bata ako, tawag namin dito, Pepsi 7-Up.
Green light.
Ayan, Pepsi 7 Up. Ayan, ganon. So, tingnan natin kung ano na ba tawag ngayon dito sa atin. Paki-comment naman sa baba kung ano na ang tawag, kung Pepsi 7 Up pa rin ba o nag-iba na. Ayan, o, Pepsi. So pag habang Pepsi sa atin, tatakbo tayo. Ayan, Pepsi 7 Up. Ganon. Oh, yung mga dalawang to, tumatakbo pa rin ah. Oh, ba't nabaril yun? Gaya ah. Lusot ba tayo? Yun, lusot. So, doon na tayo sa next round. Panoorin natin yung ibang players kung makakalusot. Sana marami tayong makalusot. Let's go, guys! So, sa ngayon, 21 players tayo. Tignan natin kung mababawasan pa o yan na yon. 3, 2, 1, 0. Nako. Mukhang mababawasan pa tayo ng dalawa. Ayun na nga. So, okay. So, mukhang 16 tayo na natira. Ayun, 16. Ayan o, yun yung cash prize oh, na bumabagsak. Tapos yun, 16 players. Tapos may 2.3 million na jackpot price sa ngayon. Cash price. Okay, ang next game natin ay yung, ano to? Ah, yung Dalgona. Sana maganda yung shape na makuha natin. Nako! Payong. Sa lahat pa na makukuha natin, yung pinaka-ayoko, yung payong. Di bale, tingnan natin kung kaya natin. Let's go! Yan, ingat lang tayo. Dalgona. Dalgona cookie. Actually, natikman ko na to eh. Masarap siya eh. Matamis. Ayan, unahin yan. Tapos yung sa kabila naman. Para ano, para symmetrical.
Okay, dahan-dahan. Para makapasok tayo sa sunod na round, no? 1 minute. May 1 minute lang. Okay. Unahin natin yung sa labas. Medyo mas madali yung kurba doon para sa akin. At may nanggugulo pa sa akin ngayon. Hoy, umalis ka dyan. 30 seconds. Ayun. Buhay tayo, boys. Buhay tayo, mga bro. Sa ngayon, 10 players na lang. Okay. 10 players tapos may 2.9 million na prize. Oh, 9 na lang. 9 na lang yung natira. Tapos 3 million na yung prize natin. Prize money. Nako. Delikado. Kaya ako umakyat sa sa kama eh, para medyo safe kahit paano. Kasi pagka ganito, free for all. So pwede kayong tanggalin ng mga kapwa nyo players or ng iba, ng guards. Na tingnan sa baba kung anong ginagawa nila. Ayun, nabawasan tayo ng isa. Ayun, dalawa. Yung isa mukhang nag-log out, pero ito, yung isa mukhang nakuha talaga siya. Oh, 6 na lang. Ang konti na lang natin sa next round. 6 na lang tayo. So, ang next natin ngayon ay yung pentathlon. Ito yung pentathlon, yung buong event mismo. Tapos may mga mini games. Itong una yung Dakji. Ewan ko kung sana tama yung pagkasabi ko. Dakji.
Ito parang tumbang preso yun, tumbang preso sa atin. Hindi ko alam ang tawag sa kanila nito eh. Come on, tamaan mo. Let's go. Alright, let's go. Usad tayo. Okay. 1 minute. Kaya ba natin? Tignan natin. May 1 minute to go. 50 seconds. Bilisan mo. O ito, yung trumpo. Mukhang basta matagal siyang umikot, okay tayo. Okay, next, yung sipa. O, 30 seconds to go. 1, tas may harang pa yung screen. Mamaya ka na, huwag ka magulo. Ayun, survive tayo. 20 seconds. Let's go. Okay, next round tayo. May panggulo pa na advertisement. Okay, buhay pa tayo. Survive tayo sa next round. And again, akyat tayo. Para lang safe. O, 5 na lang tayo. Tapos, 3.4 million ang cash prize. Come on, tapusin mo. Kaya mo yan. Nako. Sorry. Ayan, 4 na lang kami. 4 at meron tayong 3.5 million na cash prize. Antayin natin mag-zero yung counter. And yung red guard. Oh, babalak pa pupunta rito. Buti lang, hindi tayo naabutan sa oras.
Ang tawag naman sa game na to ay Mingle. So, para sa akin, para siyang pinaghalong Open the Basket sa atin, tsaka siguro yung Trip to Jerusalem, yung kadalasan na laro kapag may birthday. Eh, pero apat na lang kami. Paano na yung groupings nito? So, kailangan makapasok tayo sa isa sa mga bukas na pinto. Depende sa grouping. So, sa case na ito, kailangan isa lang yung tao sa bawat room. Uy, labas ka rito! Okay, good. Okay, safe na tayo. Pero tatlong rounds to eh. So, tignan natin kung meron pa. Tatlong rounds to eh. So, tignan natin kung makakalusot tayo sa dalawa pa na rounds, kumbaga. Ayan, makikita natin dun sa peephole na naghahanap sila. Oh, dalawa na lang kami. Dalawa na lang kami. Eh, paano grouping nito? Well, sana, ano? Kung mag-group of one to at may dalawang bukas na pinto, walang problema. Okay, groups of one. Sana makuha tayo ng pinto na bukas. Let's go! Come on! Hanap, hanap! Ayun! Safe tayo. Kamusta kaya isa nating kasama? Sana, ano rin, safe din. Wala namang problema sa akin kung hindi lang tayo nanalo eh. Kung pwede siya. 1-0. Okay. Mukhang safe pa rin kami dalawa. Itong si Dudu. Dudu. 170 na pala ang player number ko. Dudulin. Okay, let's go. Ay, naunahan tayo. Hanap tayo ng iba. Yes, meron pa. Okay, boy tayo. Mukhang mag-survive tayo sa ano, sa round na to.
Yon, let's go. Kung sakaling nanonood si Dudulin 9 nito, shoutout naman. <clears throat> Mag-hi ka naman sa ano, sa comments. At syempre, play safe lang tayo na baka mamaya dito pa tayo madali sa room natin. Okay, next game ay yung Glass Stepping Stones. O yung parang may variation siya ng hopscotch. Okay, o soon, nauna na siya. Tapang. Good luck, idol. Ay, nahulog. Tayo na lang. Okay, so malamang ito yon. Eh, yung last kaya. Sana ito! Let's go! Let's go! Panalo tayo! Let's go! Okay, panalo tayo. Sorry, panalo kami. Panalo tayo. Let's go! Nasa atin na yung cash prize. You won the shrimp game. Here is your delivery of 3.9 million won. Let's go! First time ko manalo, mga bros at sises. Oh my God. That's nice. Oh guys, hanggang dito lang muna ang video natin. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi pa kayo subscribe, mag-subscribe na kayo para makita niyo yung mga ibang videos natin. Again, maraming salamat. At see you in our next video.